Boring, no? Alam ko yung feeling niyan. Tara, samahan nyo kami doon sa Chesil Beach. Mangingisda tayo. Dito na po tayo sa bahay ng kasama ko. So, hintayin na lang natin lumabas siya. Ayan si Boss Aurelio. Guys, virgin pa yan. <laughs> Mayaman. Mayaman yan. <laughs> Anong number mo, boss? <laughs> Dumating na kami dito sa Portland, mga kadadi, at bibili muna kami ng karne dito sa loob ng Lidl. Kasi magba-barbecue kami. Punta tayo sa meat section nila. Ito yung mga fresh na apples nila. Dito din mga green veggies. Ito yung mga karne nila dito. So pipili tayo ng pang barbecue. So makikita nyo din yung mga prices nila dyan. Dito tayo mga kadadi, more protein to. Hindi talaga mawawala yung beer dito sa barkada ko. <laughs> Pre, anong gusto mo dyan?
Lahat, pre.
Lahat, <laughs> lahat yan.
Buksan ko lahat.
Hindi natin kaya yan.
Habang uwi yan, kakayanin.
<laughs> Doon tayo kanina. And nandito na tayo sa tuktok. Maganda yung weather. One lang din, a bit windy. Ang length pala ng fishing rod ko, mga kadadi, is 14 feet. 3 pieces ito. Kailangan na natin iduktong from one another. Last year ko pa tong binili. And ang gagamitin kong hook is feather rigs. Ang hook size nito is 1. Then since mahangin, ang gagamitin kong weight is 4 ounce. So isi-set up ko muna ito, mga kadadi. Meron din akong dito headlamp. Mamaya gagamitin ko to kasi kadalasan ng mga isda lumalabas sa gabi. Kailangan natin yun mamayang gabi. Yun. Okay na siya. So itetest na natin kung aprobado. Wala na.
Hindi, ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan.
Lintik. Bisa mo pre, ma.
Ito na nga.
Ang galing ng pare ko, nakahuli ng bayawak. <laughs>
Kachamba na tayo.
Sama na huli, lintik. Pre, smile ka naman, yung pogi na ang paki.
Ha?
Ay, smile.
<laughs>
Ang bigat pre, nakabayok yung kiyuman mo. Oh.
Oh.
Oh. Ang galing ni pare ko. Oh.
Yeah. Meron, dalawa tayo. Nakadalawa.
Pre, anong klaseng balibag ba ginawa mo, pre?
Ha?
Anong klaseng balibag?
Aabot hanggang Pinas.
Ano,
Nakadalawa tayo mga kadadi. Iniyaw na natin agad. Fresh na fresh. Coming from the sea. Ito na yung mga barbecue namin mga kadadi.
to stop the wind come inside.
Tingnan nyo, chicken, pork, mix meat na yan nandyan.
Only for the wind, not for the sun.
Meron din kaming fresh, mamaya pa namin lutuin ito.
Yes.
Pendulum mo. Hindi, ang sarap! Layo. Iba talaga. Basta si Boss Aurelio bumato. Abot hanggang Manila Bay. <laughs> Time check mga kadadi, alas 9 na ng gabi pero tirik pa rin yung araw at marami pa rin tao dito. At tingnan nyo naman, nakahuli yung barkada ko. Kahuli ang lalaki oh. Nakatatlo! Lalaki oh. Oh. Mas malaki pa sa aking kamay oh, palad oh. Kakauwi ka na niyan pre. So paparating na yung mga isda. Actually, ganitong oras talaga lumalabas yung mga isda. Mga 9 till 11 sa experience ko. Full house tayo, 5 hooks. Nakalimang isda din tayo. Ka full house. Eh pre, uwi na tayo pre. Hindi na, nakadami na kami.
Ayoko pa, pre. Binibigyan pa tayo ng kalikasan eh.
<laughs> Aba, papunuin na natin to.
Hanggang ayoko pang umuwi.
Papunuin na natin to.
Pupunin tayo, tsaka magpapakalasing.
<laughs> Nagsiset up na din kami for night fishing. May ilaw kami and thermal jacket. Kasama ko nandun. Nagsiset up na din siya. Dami pang nag-fishing. Tingnan nyo guys, oh. Dito. Doon may nagbo-bonfire din.
Plano namin umuwi ng mga alas 11 ngayong gabi. Tingnan natin hanggang saan, anong oras, at hanggang kailan yung isda ngayong gabi. Sana mapuno yung kwan namin, yung cooler namin. Update ko na lang kayo guys mamaya. Kakarating ko lang sa bahay mga kadadi. Time check muna tayo. Alauna na ng madaling araw. So, not bad naman yung lakad namin kasi may nahuli naman kami. Actually, itong huli na to, hati talaga sana kami ni Aurelio dito, ni Boss Aurelio yung kanina. Yung virgin na lalaki. <laughs> Sabi niya sa akin, 6 pieces lang ang kailangan niya and the rest binigay niya na sa akin. So, dalawang klase ng isda ang nahuli natin. Isang matambaka. Sa amin kasi sa Zamboanga ang tawag dito, matambaka. At yung isa is mackerel. O bilangin na natin kung ilan in total ang nauwi kong isda. Ito na guys lahat ang hinuli namin. Gaya ng sabi ko, dalawang klase ang isda na huli namin. Yung isa is matambaka. Ito na yon. The only one. Then, tingnan nyo naman yung mackerel. Oh. Malaki na siya guys. Very good size na siya. So, isang matambaka, dalawa, tatlo, 14, 15, 16. So, 15 mackerel in total, then isang matambaka. Ang gagawin ko dito mga kadadi, tatanggalin ko ang hasang, then i-freezer ko lang. So that's it mga kadadi for today's video. See you in the next video. Bye-bye!